Good morning! Magagamit na naman ako ng aking body shaper. Alam nyo ba, hindi ko din alam. Itong vlog ko na to is gumamit talaga ako ng microphone para nga mas maganda yung boses. Pero hindi ko alam bakit ganito yung nangyari. Nag-mute siya, guys. Na-mute tong vlog na to kaya kailangan ko ulit mag-voice over para mas maintindihan nyo itong pagva-vlog ko ngayon. So, eto, tilaukan time na. Kanina po na nagva-vlog ako, wala pa talagang mga maingay na manok. Ngayong magvo-voice over ako, tilaukan time na kasi nga magto-12 na. Eto, ilalagay ko lang ang aking body shaper na sobrang nakakatulong sa akin para mahulma ulit ang katawan kong lumipas na. Charot! Gustong gusto ko tong body shaper ko kasi nga kapit na kapit siya at mafe-feel mo talaga na para talagang binibigyan ka ng, alam mo yung shape talaga. She's So, ito pala ginagamit ko. Masishare na naman ako sa inyo ginagamit ko para hindi na kayo magluto katulad ng ginagamit ko na Lux Wax. Ito naman ay wax strip kung saan yung wax ay meron na pong tinatawag na dikit. Kumbaga, hindi nyo na kailangan magluto or magpakulo ng tubig para ilagay yung ating wax. Diretso na siya. So, meron siyang laman na 60 pieces. And then, yan, pinag-share ko dyan sa inyo. Sinasabi ko dyan ang pinagkaiba ng dalawa na kailangan nyo pang magpa-warm ng water para makuha nyo yung texture na hinahanap kay Lux Wax. Bilang itong isa naman po ay hindi nyo na kailangan pag binili nyo, pwede nyo nang idikit. So, eto po yung tagal ko nang ginagamit. Ginagamit ko yan sa mukha ko. At itong Lux Wax naman, isa kipay ko.
Alam nyo ba, hindi naman ako pinaglihi sa mga mabubuhok na bagay o mga kinain, ganun, o balot.
Ganon.
Pero mabuhok talaga ang ate Mare nyo, kaya hindi ako nawawala ng mga wax strip, Lux Wax sa buhay ko. Kasama ko na talaga siya.
Ayan. Kaya eto, ipapakita ko sa inyo. Aalisin ko yung filter. Lalagyan ko lang yung filter yung lips ko. Ayan. Ayan, makikita nyo yung mga black dyan. Ayan guys, oh. Ayan. Yan. Ang dami niyang tumutubo. Pero pag mas nakita niyo sa personal, mas kitang-kita siya. Dito, bibilisan ko na. Ayan, magtatanggal na tayo. Lagay ko ng pulbos at gupit-gupit lang kayo. Tapos ilagay nyo na dyan. Ayan, ganyan lang ako magtanggal. Ayan, papakita ko naman sa inyo mga tanggal na hair dyan. Ayan. Sobrang maganda din naman to. Like for example, may lakad kayo, nagmamadali kayo, hindi nyo kailangan na magluto-luto pa ng pantanggal nyo. Basta huwag kayong shaver kasi mas black. Yan, pasensya nyo na yung kamay ko kasi wala na akong color. Hindi ko kakapaglagay. So, ayan yung nakukuha natin. Ayan yun. Oh, di ba itim talaga yung tumutubo dyan sa akin? Ay, naku, lalaki po ako.
Ay, naku dyan.
Na yung natanggal nating mga buhok-buhok sa bigote ko pa lang yan ha. Diyan sa taas, sa balbas ko. Balbas bigote. Bigot, mas ayan na yung masama natin. And then next na natin po ay yung kabila naman. Pero pinagpapawisan kami. Di yan pagpawisan kasi, alam niyo guys, pag pinagpapawisan to, ano nagiging pimples? Jake ko yung ayun. Kasi bawal siya pagpawisan. So, dito naman tayo sa kabila. Ang gagawin nyo ulit, ika-cut nyo ulit ito na ginagamit na. Cut lang kayo yung size lang. Kasi hindi naman pwede ilagay nyo yan dyan sa mukha nyo. Diba? Pakonti-konti ka talaga yan, ni. Tapos, open mo ulit. And then, dikit mo sa kung saan merong ano, hair. Mali tayo kasi. So, yan. Tapos, dito. Ayan. Tapos, dikit mo lang yan dyan, mga bibi ko. Ayan, ah. Pwede nyo na itong gamitin para hindi, ano, hindi naman siya gaano masakit, guys. Pwede nyo itong gamitin sa inyo din kapag may mga buhok-buhok din kayo, guys. So, boys, girls, open ko lang yung aircon. Open tayo ng aircon kasi pinagpapawisan ako. Ayun, no? Yung pawis ko, oh. Kita ng pawis ko. Yun, pinagpapawisan ako. Kasi mainit. Ayan, guys, oh, kita nyo yung buhok. Ayun. Diba? Kitang-kita pag dito, guys. Kasi ang dami nagre-request. Huwag naman yung papakita ko sa inyo ang today ko, guys. Kaya pag-vlog natin ganito. Walang ganun. Nawala yung account ni Ate Mari. Kasi hindi kayo naniniwala. Pero guys, lahat na sinishare ko sa inyo, lahat nakakatanggal ng mga bulbol. Kaya ano pang hinihintay, ilalagay ko dyan sa may baba para happy ang lahat. Tapos, alam niyo ba, meron ako nito, oh. Ito, oh. Itong mahaba dito. Yung itong mahabang buhok. Ayan, oh, ayan, yan. Alam niyo ba na yung ganyang hair ko, parehas kami ng ex ko, may ganyan din siya. Di ba? Yung ex ko, guys, shout out sa'yo. Parehas kami merong ganyan. Di ko alam kung bakit. Yun pala, kapag parehas kayo meron, maghihiwalay kayo. Di ka pipiliin. Hindi, may parang ano lang, baka siguro nung last na life namin, magkapatid kami. Ganon. Kasi magkamukha kami. Charis! Joke lang. Hindi, meron din siya. Ano lang. Siguro hindi ko alam bakit. Siguro nga magkapatid kami nung ano, nung last life namin. Nung last life.
Parehas kami tinutubuan din. Pero, ganun pa man, ang hirap mo ah. So, ang pawis ni, grabe yung pawis ni. Tapos, dito naman tayo ni, oh. Magtatanggal tayo dito. Ito yung marami-rami. And then, ang gagawin ng atin nyo ay magtatanggal din doon sa baba. Yan, oh. Ayan, dikit mo lang dyan yan sa ano mo. Tapos, hindi kasi ako, hindi ko alam, basta hindi kasi ako ano. Hindi pa ako yung mga sa buhok. Yan guys, oh. Puro talaga yung buhok. As in, buhukin kasi ako. Kaya guys, yan ang mga problema ng mga ano, buhok. Totoo. Ito yung mga problema talaga ng mga buhok. May pinagpaplanuhan nga akong bilhin. Yung parang machine siya. Plano ko siyang bilhin para pag parang pag shinave mo siya tapos ginaganyan lang. Yung may ilaw siya, parang may ilaw. Yung parang mapapatay ata yung ano, mamamatay ata yung, mag-i-stop ata yung pagtutubo ng buhok. Yan guys, oh, tingnan nyo, oh. Ayan, oh, maiitim din pati, oh. Ayan, oh. Huh? Buhok lang yan sa ano, sa dito, oh. Sa may baba dito ko. Tatanggalin ko pala yung buhok ko dito, guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo, yung dito, oh. Tanggalin ko yan, ha. Ganito lang, oh. Pagpatanggal ni. Ayaw niya. Kasi ang bilis ko magtanggal. Kaya, oh, kaya dyan. Ayaw niya magpatanggal. Hayaan na nga muna natin. Ayaw niya magpatanggal saglit. Ayaw mo magpatanggal. Magunat ka, ha. Ito na mula na nga ayaw pa magpatanggal. Ayan, oh. Haha. So I need you show. I need so I need to know. Ayan, tapos, hila. Ayan yung hair. Mga baby hair lang naman yan. Baby hair. Basta baby hair lang yung natatanggal dyan. Mga baby hair ko dyan. Tapos, ayan, natanggal na guys. Yung nag-iisang buhok dito sa baba. Kasi nag-iisa talaga ako. Yun lang. Tapos, sobrang pulbusan nyo. <laughs> Tapos, Ubus kayo, B. Kahit na mukha kayong kumain ng tete dyan, okay lang yan. Okay, tapos, ulitin ko lang yung dito ko.
At dito naman, inulit ko lang para matanggal ko lahat, para mas smooth siyang tingnan, para magmukha ulit yung mukha kong babae. Kasi nga, palagi ako napagkakamalan na babae ho ako. Wish ka na. Yan, ganun. Sa ganyan lang ako palagi. As in, kapag tumutubo yung hair ko, ayoko kasi gumamit ng shave. Kasi kapag nag-shave ako, alam ko yung tutubo na sa akin is more black talaga na nakakatakot at ayokong mangyari yun.
At dito ko na rin po ito tatapusin na vlog ko. Pero share ko sa inyo na pati rin po sa legs, ito rin po yung ginagamit ko. Hindi po ako gumagamit ng Lux na yung mainit. Ito talaga yung ginagamit ko kasi ito yung pinaka mas mabilis para sa akin, lalo na kapag may mga lakad or may saan man ang punta, mabilis siyang matanggal. Pero madalas na gumagawa ko to is gabi kasi minsan nababasa ko yung legs ko. Natakot kasi ako minsan na kung mabasa ko at mamaga ngani. Basta kapag nakita niya ako nakapants na ako at mahaba yung mga short ko, yung hindi talaga ako makasuot ng mga maiiksi guys na short. Means ang haba-haba na po talaga ng aking hair sa legs at ayoko kasi na makita nila kasi nga basta nahihirapan ako guys kasi mukha talaga mukha na ng lalaki yung legs ko tapos may buhok pa, eh di wala na, tapos na. Ganyan karami yung hair ko sa legs, tingnan nyo naman.
Yung mga buhok ay tinanggal ko sa legs ko guys. Ayun oh. Kaya kayo kung nagmamadali kayo, tapos medyo tatanggalin kayong mga buhok-buhok din sa legs nyo. Ayan, and nire-recommend ko itong ganito. Hindi nyo kailangan magluto or magpainit ng ganitong Lux Wax kung nagmamadali kayo guys. Pwede na itong ganito. So, ilagay ko lang dyan sa baba yung yellow basket. Ilagay ko na dyan lahat ng mga pinakita ko sa inyong mga product. So, yeah, dito naman ang vlog ko. Bye na ako nag-filter guys para kita yung pamumula dyan. So, bye-bye!